So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video. So maraming maraming salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel, sa mga patuloy na nag-subscribe. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. So ito na naman tayo, Skydrive. Ayaw mag-start. Anong dahilan? So panoorin nyo hanggang dulo. So kikwentuhan ko muna kayo kung anong nangyari dito kasi tinanong natin kung bakit dinala sa atin yung motor. So kahapon pinapaandar tong motor na to, pag dinidiinan yung upuan or inupuan, namamatay na tong motor na to. So nag-start pa siya kahapon. So ngayon, dinala sa atin dito, tinulak, ayaw nang mag-start. So ang problema, nung chinik ko, walang kuryente na lumalabas sa mga ignition coil. So di talaga siya mag-start. So ayan, panoorin nyo to hanggang dulo kung skydrive yung motor mo, kasi medyo komplikado tong naging problema nito. So simple lang pero mahirap hanapin. So sa mga naka-skydrive, abangan nyo to or panoorin nyo itong buong video na to para magkaroon kayo ng konting idea kung ano yung nagiging problema sa skydrive o ano bang ibang problema pag ayaw mag-start. So dito sa video natin na to, bibigyan natin ng isang, isusolve natin tong isang problema na nawawalan ng kuryente at ayaw mag-start. Pero bago ang lahat, siyempre intro muna tayo.
So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video. So Skydrive, ito na naman, problema na naman, ayaw mag-start. So sabi niya, kahapon daw, nung pinapaandar, umaandar naman. Ngayon, pag inupuan, so namamatay yung motor. So chinek ko yung linya nung CDI, kung may positive, may ground, punta dito sa pulser, kung walang putol, so okay siya. So walang problema. So ngayon, para makasigurado ko na hindi naglulos dito yung pulser, nilagyan ko pa siya ng wire. So yun na nga, ginawa na natin yon, nagkaroon ng kuryente. Ang problema, nawala na naman. So saan nanggagaling talaga yung pinaka the best lost connection? Bakit ayaw mag-start to si Skydrive? Yon, mga naka-Skydrive ha. Pag ang motor nyo maandar naka center stand, binaba o kaya inupuan, ayaw na mag-start o namamatay, ito yung naging problema niya.
Itong dugsungan. So naglagay tayo ng wire. Ha? Pansin nyo. Jumper tayo. Pero di natin tinanggal to. Para malaman talaga natin na hindi na kung dito ba nanggagaling o hindi. So nung nilagyan natin to, ganun pa rin. Nawala pa rin ulit yung kuryente. So sinugsog natin. Ang nagkakaproblema, nakikita nyo yan. So dito, itong wire na ano to, na blue at saka yellow, yun yung pulser, yung nagkakaproblema kaya ayaw mag-start. So makikita nyo rin tong isa na to. Yan. Putol na. So para mapalitan natin ng wire, babaklasin natin to. So babaklasin natin yan. Itong buo na to. Mamaya abangan nyo, babaklasin lang natin.
So tanggalin nyo muna yung cover. Ito. May tornilyo yan. Isa, dalawa, apat yan. Kasama yung dito. Kailangan nyo rin tanggalin to. So tatanggalin muna natin to. Yan. Tatlong tornilyo na yan. Tapos ito. Ikot na yan. So yan yung tatanggalin nyo pag check nyo yung wire. So papalitan kasi natin ng wire to para hindi na namamatay. So pag nabaklas nyo na tong pan, ito na makikita nyo. Tatanggalin nyo rin to kasi hindi ito matatanggal yung crankcase o yung magneto cover kung hindi nyo tatanggalin to. Tatanggalin muna natin yan. So pag natanggal na to, hihilahin nyo na to. So pwede nyo na to tanggalin.
So yan, natanggalan natin yung stator. So itong stator, papalitan natin to ng wire, lalong lalo na yung sa ano natin, pulser. So yun talaga yung nagkakaproblema kaya ayaw mag-start yung sa pulser. So yung kulay dilaw naman na wire, papalitan na rin natin yan kasi papunta yan sa ilaw. Papunta yan sa regulator. So sa ilaw yan, papalitan natin yung wire na yan. So ito na nga, makikita nyo, buo na yung wire. Kasi simula dito, pinalitan na natin yan ng wire. So okay na yan, nahinangan na natin. So kita nyo yan. Yan yung sa pulser natin. So okay. So ikakabit na lang natin yan dyan.
So ngayon, okay na, naikabit na natin. So try na natin paandarin. So yun mga tol, tapos na. So tuloy-tuloy na yung andar kahit ginalaw-galaw na natin yung wire. So ayan, okay na siya. So pag ayaw mag-start yung motor nyo, lalo pag medyo matanda na, so i-check nyo agad yung wire dito. So sa ibabaw lang, kahit di nyo pa kinakalas, mapapansin nyo na kung may problema. So sa stator yan. So pero bago nyo i-check yan, pero pwede namang unahin nyo agad yan. So kailangan kasi i-check nyo muna lahat. Kung may supply sa CDI, lahat ba hindi naglo-lose connection o iba pa ay walang problema. So pag na-check nyo ng lahat yan, so punta na kayo dito para ma-check nyo kung naglo-lose yung wire or may putol na.
Okay na, di ba? Simple.
So dito sa ginawa natin, yun yung naging problema sa may stator. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. So kung nagustuhan nyo tong video na to, palike na lang din at pa-share, at yung wag nyo kalimutang mag-like, subscribe. So pag nag-subscribe kayo, pindutin nyo yung notification bell at pindutin nyo yung all para ma-notify kayo pag may bago kong upload na video. So yon, maraming maraming salamat sa inyo, lalong lalo na sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ayan, mabuhay kayong lahat at maraming maraming salamat. So yun nga, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat ulit.